Hello! Isang mapagpalang gabi po ng Sabado sa ating lahat. So ngayon ay nandito na naman po ako muli at ngayon po guys, pag-uusapan naman po natin ngayon ang isang babae, lalong-lalo na sa Pilipina na nagkakaroon o nagkaroon o mayroong kapartner na mas matanda sa kanya, yung malayo ang agwat sa kanya, no? Kasi marami na po talaga yan ngayon. Usong-uso po ngayon yung mga Pilipina is nagkakaroon ng mas matanda sa kanila or napakalaki ng gap sa kanila ng kanilang mga foreigner partner. So, kapag kasi nakikita natin, no, na nakikita natin na ang bata ng babae, ang batang-bata ng babae, and then uh, may edad na yung kanyang kapartner, kaagad natin iniisip. Hindi po lahat pero karamihan po sa atin ay agad po nating nasasabi na pera lamang ang habol ng babaeng iyan sa kanyang kapartner na foreigner. Kaya naman pumatol yan, sinasabi natin, kaya naman pumatol yung babaeng yan sa foreigner na yan dahil sa pera. So, ang realidad kasi no ng mga uh, mga Pilipino, minsan ay eh, hindi na natin maintindihan. Minsan kasi yung iba, yan ang lagi nating iniisip na foreigner, foreigner is ano, rich, maraming pera palagi. Pero hindi natin alam, hindi natin, ang mahirap kasing, mahirap mag-assume. Hindi pa nga natin kilala yung isang tao, hindi pa natin kilala yung, yung taong, is, taong ito, nagja-judge na tayo. So kagaya na lamang po ng isang babae na mayroong kapartner na foreigner na mas may edad sa kanya, kaagad natin iniisip na pera lamang ang habol ng babaeng iyan sa kanyang foreigner. Pero that is not true. Hindi po totoo yan. Kasi alam po ba ninyo na mas madaling mahalin ang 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 tao na mas mas may edad sa iyo? Napakadaling mahulog ng loob mo sa kanila. Bakit? Dahil sila po talaga ang nagpapakita sa iyo ng totoong pagmamahal. Andun yung pag-aaruga, andun yung pagkikare, yung parang ituturing ka talaga nilang prinsesa. Kaya naman madali talagang mahulog ang loob mo sa isang uh, lalaki na mas, mas may edad sa iyo. Ako, mayroon akong foreigner partner before, pero hindi naman siya ganun ka, ka ilang gap ba namin? Kasi ilang gap namin. So, nineteen years, nineteen years ang gap namin sa isa't isa. So, mayroon pong iba naman na mas talaga, mayroon ba thirty years ang gap po nila. Pero guys, for me, hindi po talaga, uh, wala po sa pera yan. Kundi nandun po yung kung paano ka inaaruga, kung paano ka po inaalagaan. Napakasarap magmahal, napakasarap magmahal ng tao na uh, based on my experience, no, sa isang uh, sa isang uh, kapartner na mas matanda sa akin ng uh, nineteen years, talagang ituturing kanilang prinsesa.
Talagang lahat ng pagmamahal na kaya nilang ibigay sa iyo ay ibibigay talaga nila. Kaya naman mas madali mo ring mapamahal, mas madali kang mapamahal sa kanila din. Yung pagmamahal na parang pang yung pagmamahal nila sa iyo is talagang susuklian mo ng mas higit pa sa pagmamahal na ibinibigay nila sa atin dahil sa pagmamahal na ipinapakita nila sa atin, sa mga babae, sa kanilang mga kapariha. Kaya yung iba sa atin, nagja-judge ka agad. Naku, ang bata-bata mo pa, hindi mo na, hindi naman pagmamahal yan yung pera. Hindi po totoo yan, guys. Um, hindi po totoo. Siguro may iba, pero for me, hindi po totoo yan. Muli po, masarap magmahal. <clears throat> Masarap magmahal ng uh, tao na talagang pinapahalagahan ka. At ganyan po karamihan ang mga uh, mas, uh, mas may edad sa'yo. Ganyan po karamihan ang mga kapartner, may mga kapartner na, uh, na Pilipina na ang lalaki is mas may edad sa kanila. Talagang nandun kasi yung totoong pagmamahal na mafe-feel mo. Ituturing ka talaga nilang prinsesa. Talagang uh, yung pagmamahal nila is to the highest level. Kaya naman ikaw talaga is mahuhulog din yung loob mo sa kanya. So, mayroong iba na talagang ang magja-judge, no? Minsan hindi na po natin, minsan masasabi na lang natin na kaya po nila, kaya po sila nagja-judge, hindi po natin masasabi na um, na yan po ang nakikita nila, kundi minsan maiisip na lang natin na ito po ay isang inggit, naiinggit na lang siguro, or kaya naman jealousy, parang nagsiselos na lang sila, parang uh, bakit, bakit siya nakakuha ng ganun, bakit ako hindi, di ba? So minsan yan po yung ano, yun po yung, hindi po yung, yung kanilang, hindi nila masasabi na naiinggit or nagsiselos sila dyan sa babaeng yan, kundi uh, hindi nila yan masasabi. Kaya minsan nagja-judge na lang sila kasi hindi nila matanggap. So for me po, um, hindi po. Uh, sa mga hindi so sa mga nagsasabi po na pera lamang yung hanap ng isang babae or habol ng isang babae sa kanilang uh, partner partner na mas may edad sa kanila, for me po is hindi. Hindi po, kasi sa totoo lang, mas masarap mahalin ang taong mas may edad sa'yo kaysa mga kabataan pa. Kasi yung taong talagang uh, mas, mas may edad sa'yo is talagang alam na nila kung paano ka nila, paano sila, paano kanila i-care, kung paano kanila i-handle. Talagang nandun yung i-spoil ka nila, hindi lamang sa, sa mga uh, financial, no, kundi nandun yung talagang ma-feel mo kung paano kanila pinapahalagahan at kung paano kanila aalagaan. Kaya madali silang mahalin. For me is madaling mahalin ang taong mas may edad kaysa sa'yo or mas may edad kaysa mga kabataan. So, hindi po lahat ng kabataan na mayroong mga na mga mas may edad sa kanilang uh, partner is pera po ang habol. For me is hindi po totoo yan.